So naghahanap tayo guys ng ano, mabango na wawalan ng gana yung gawin nating inahin. So haluan muna natin ng feeds na pampagana. Change feed muna tayo.
Kinamusta ko ang mag-ama na ngayon
So ito sana gagamitin ko guys, vitamin injectable. Kaso natatakot yung mga alaga ko. Natatakot na inject, nagkakapobia. So ito na lang yung gagamitin natin.
Kahit po sa Facebook.
May Uterix din guys, oh. Maganda yan guys pang ano, panglinis ng matris sa inahin kapag bagong panganak yan.
Malaking bagay yun.
Uterix.
Kumpleto ba yung sabi?
Agi maginan siya to 20 ba?
Para sa lagnat sa inahin na sachet, ito po, paracetamol, para B. Ito, haluan natin ng electrolytes, Elec B.
Na 15 taon natin
Para manumbalik yung gana sa kain din.
Yawa nag-reels ra. Pero na masunod na komersyal.
sisikaping pagbukluri.
Naa.
Ano di dako na.
Ito guys, pwede sa nagtatae, antibacterial po ito. Ayan, antibacterial with vitamins. Ihalo lang sa tubig. Nandito na yung instruction yan. 5 days during period. Treatment, 5 to 7 days. Doxylin yan. So ito guys, para sa maliit. Ito sa mga malalaki.
Isang babae ang lumapit po sa aming programa.
So ito lang yung binibili ko dahil konti lang naman.
Humihingi ng tulong.
So mas tipid kapag per kilo ang binibili.
Ninakaw daw kasi ang kanyang kakambal. Aray nako! Woo!
Yan, pwede sa kambing, rabbit, manok, baka, kabayo.
Doble-doble ang kaligayahan daw ng mag-asawang Leonardo at
Lumabas sa prenatal na dalawang baby.
So injectable kasi nagkakapobia, natatakot, kaya idaan natin sa feeds.
May lahi pong kambal. Pati sa ng asawa ko, may lahi pala silang kambal.
So ito yun guys, yung nawala ng gana kumain, binila natin ng sisikal. Yan. So tinanggalan ko na ng pagkain. Tapos starter yung papakain natin. Starter muna. So tunawin natin. Tapos ito guys, yung tubig may asukal po yan. Nabanggit ko na yung kanina eh, yung electrolytes eh. Kaso nakalimutan ko pa rin, kaya asukal na lang yung pang ano natin. So ang pagbibigay po ng sisikal, 2 teaspoon lang po. 2 teaspoon. Yun, 2 teaspoon na yun. 2 teaspoon guys, ha. Ito kasi tablespoon to, malaki to. So sa isang ano po yun, isang araw. Pwede din to isang ganto. So nagmahal na to guys, 100 na per box. Wala kasing available na ano na tingi. So 100 na to guys. Tsaka ito 100 na rin to.
Ito para sa dito. Yan. So tunawin lang natin guys. Ito yung papakain natin. May asukal ito, electrolytes. So pwede ang asukal gawing electrolytes. Tinuro ko na yung kanina, binidyohan ko pa nga eh. So nakalimutan ko pa rin. <laughs> So tinunaw ko yung feeds, hinalo yung sisical powder. So ito yung papakain natin guys. So titingnan natin guys kung kakain. Kung kakain ito, starter, premium. May mabango kasi. Dumadami na yung langaw. So okay lang yan. Lilinisan natin pagkatapos. So titingnan natin guys kung kakain sila. Kasi sa grower, ayaw nila kumain sa grower. Kaya titingnan natin sa starter kung kakain sila. So ito guys, wala naman ako nakikitang lakas uminom ng tubig na sakit. So bigla lang nawala ng gana ngayon. So titingnan natin kung kakain. Yan, hindi pa rin kumain guys. Ito nakabaliktad kasi malapit ko na ilipat to. So titingnan natin. May naamoy-amoy lang guys. So ayoko naman kasi NJ kasi tingnan nyo guys, nagkakapobya sa NJ eh. Yan, na parang ano siya kapag nagkakapobya, kaya nga dinadaan ko na lang sa sachet. So ayun guys, inaamoy-amoy pa lang. So ito guys, monitor lang muna. So mamayang hapon ha, kung ganito pa rin, so wala na akong choice. Magbibigay na ako ng antibacterial na injection. Kasi ito, tingnan natin kung kakain. Yan, kita nyo guys, papansin nyo. So nawala ng gana. So titingnan natin, may tikim-tikim na. So starter yan pinapakain. Yun, kumakain guys, yung isa. Yan, kumakain na yung isa. Yan, kumakain siya. So baka sa feeds lang talaga. Itong isa, ayaw pa kumain. So pag mga ganito guys, halimbawa, pag kumain na to, mamayang tanghali or mamayang hapon, so continuous lang natin yung pagbibigay na ganon. Pero kung pagdating ng hapon at ganon pa rin ito, so magbibigay na tayo ng antibiotic. Magbibigay ako ng Sustalin or Alamycin. So siya, okay na guys. So sa feeds po talaga. Kaya ito yung una nyong gagawin kapag walang ganang kumain yung alaga ninyo. Mag-change feed po kayo, yung mga mababango na feeds. Starter, maganda. Yan. So kumain guys, napansin nyo. Pero ito siya, hindi pa. Hindi kumain. So monitor lang muna pag mga ganito.
Ayan guys, ang bilis niya kumain. So dadagdagan. Ayan, dinagdagan ko ng dry na ano guys, starter. So medyo tumitikim-tikim na. So ganun talaga guys, gawin natin lahat bago tayo magbigay ng antibiotic. So monitor po talaga muna. Yan, tumitikim-tikim na siya. Saka ito kumain. Yan, dinagdagan ko ng dry. So ganun lang guys, gagawin nyo una. Change feed. Yung mga ano guys, mababango na feeds, yung i-change feed ninyo. Tapos unti-unti nyo, pag gumana na kumain, lagi nang gana kumain, unti-unti nyo nang haluan ng back to normal na feeds. So ito, inaamoy-amoy pa. Yan, yan. Pero kumakain na guys. So parang nagsawa lang siguro sila sa grower. So napansin nyo guys, kumain na. Yan. So merong ano yan, merong electrolytes yan, asukal, tsaka sisikal yung nilagay natin. So ganito lang muna sila hanggang 3 days, hanggang sa gumana yung kain nila. Tapos unti-unti haluan ng regular na pinapakain na feeds hanggang sa masanay. Yan, kita nyo guys, ang bilis na kumain yan. Oh. So yan yung ebidensya po na ginagawa natin lahat. At ayan guys, yung patunay yan. So hindi, huwag tayo kaagad magpanic. Gawin muna natin yung mga dapat gawin para hindi na tayo magbigay ng mga ano-ano mang gamot or inject kasi nakaka-phobia yan, nakaka-stress sa kanila po yan. So yan guys, kumain na po sila. Yan. So napansin nyo na naman kanina, hindi talaga kumain. Ito, hindi rin kumain. Yan. So yan lang guys, konting idea. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat.